Hi guys, good afternoon. Gagawa tayo ng ating uh, meryenda na badoya. Badoya na saging. Okay? Lagyan natin ng asukal to. Uh, nilagyan natin ng itlog yan kanina. Ah. Yan. Kunting tubig. Okay. Halu-haluin natin. Okay. Ito na yung ating uh, mixture. Uh, ilagay na natin ang saging. Okay. Yan. Try natin. Mm. Ayan. Mm. Ayan. Okay, ito na yung ating uh, unang salang natin. Ang laki ng unang uh, ginawa natin. Oh. Laki. Hmm. Oh, medyo nasunog na pala itong isa. Okay. Okay guys, ito na ang ating uh, nilutong uh, badoya. Ayan. No. Oh, sarap. Saging. Badoyang saging. Hmm. Ah, kain tayo. Merienda tayo guys. Okay, all right.